Pakinggan ito.
Hello, sino ito?
Ma, ako po. Kinidnap ako. Kung di ka magbayad, hindi nila ako palalayain. Tulungan mo ako. Ano? Nasaan ka? Kapag hindi ka nagpadala ng perang dayon, hindi mo na ako makikita.
Pero teka, hindi ito totoo. Boses ito na gawa ng AI. Ginagamit ito ng mga scammer para lokohin ka. Sundin ang 3 steps na ito para makaiwas. Step 1. Iwasan ang mga tawag mula sa di kilalang numero. Kung nagkunwaring kilala ka nila, mag-ingat ka lalo. Step 2. Huwag masyadong magsalita. Huwag magsalita ng marami sa di kilala. Baka i-record ang boses mo at gayahin ito. Step 3. I-pause at i-verify ang tawag. Putulin ang tawag at direktang tawagan ang mahal mo sa buhay. Siguraduhin munang ligtas sila bago gumawa ng kahit ano.
Sa panahon ng AI, kailangan nating maging mapagmatyag. Huwag basta-basta maniwala sa lahat na naririnig mo. Protektahan ang sarili at pamilya.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.